Diri gyud ko mo agi. Ayan yung kay Ate Yoli. Kay Ate Yoli. Sa Manay Ide, Manay Yoli, Manay Ide ni ame. Nagduwa mi ninyo ba? Pero ang among kandila usa ra jud ka buok. Sa tabi-tabi taon sa tanan. Makiagi mi ba? Makiagi mi. Makiagi ba? So medyo sayon-sayon diri mo agi kaysa diha. Sayon-sayon. May posporo ako. Ah. So makasindi pa rin pala.
Tanan nga ara di na
So naa pa jud an ako ang halaman. Yon. Kilala ko yan kay na akong paso. Naran akong paso.
Pakilala lang ina na palangga kamo. Kaya ginusad lang namon.
Oh, ni Ana. Nagdagkot na.
Sabi nga ni bilog ni Apol.
Oo. Wa man na gapon matangkas ang ilang kuan no, Ma'am Merlin no. Yung ilang takip. Napaslok. Tingnan mo nga yung picture ni Papa diyan, ah, ano na no, sira na no. Hindi, ayos pa yung picture ni Manoy oh. Ayos pa yung picture ni Manoy ah, parang ano lang ah.
Natanggal na sa salamin.
Oh, natanggal na siya sa salamin tawon. Ayan oh, natanggal na sa salamin.
Ang kampapay, wa naman na. Ay na.
Oh, wala na no. Ha? Wala naman doon. Uy, la, may buto man. Pasensya na lang gid in taon mo diha. Ang amo ang kuan, ang amo yung taong kandila usa ra ka buok. So uno mi nga ni ah. Ang akong pag-umangkon si Utay ug ang akong manugang nga duha. Unya kaming tulo. Oh. Ang akong ate ka ano lang kauli lang niya dire sa ano ka nagbakasyon ba dire gikan og kuan Balino, Aruray, Masbate.
Ginatago na sakit sa buot. Nagkakita na ako sa iyo. Duha kami na napatay, wala gid ako makakita.
Amo pa lang kasi ang pagpunta niya dito. Namatay an akon ama, namatay an akon iloy. Na, ngayon lang niya siya nakapunta dahil sa napakalayo ng lugar. At saka pamasahe, siyempre. Isang tao, 2 plus. Tapos pagdating niya kasi kagahapon, nag-jamming-jamming kaming tatlo, magkakapatid. Na siguro sila yon. Ano, paru-parong itim. Dumapo sa dibdib ng akong ate ba. Na, eh, alam na namin, matik na kasi yon sa amin ba. Kasi, ayan, nandiyan na siya ngayon. Hindi ba ito pwedeng iganon? Isabit doon? Pwede yata eh.
Maganda nga yan nakasilong pa ganyan.
Ay, masunog naman kasi yan kung ano.
Hindi naman yan.
So, si Manoy, ano, natanggal na yung salamin ng kanyang kwadro, pero parang okay pa rin yung picture niya, hindi natuklap. Asan kaya yung kwadro ni Papa yan, ano? Nawala, ano? Tama. Tagaan la ninda tayo ng, ano, ng malakas na katawan para
Bay man niyo, lalo na si Utay kay amo na adi didi. Si Michael. Harayo sa amon kaya harayo man sila sa mga diferensya.
Naunawaan na talaga niya yan. Kasi yung kagahapon lang, sila yon.
Oo.
Sila yon dalawa.
Nagahuni-huni. Dugay maghali didi sa akon dughan. Kaya sabi ko, aram ko na kamo na. Kaya sabi ko, makadto ako, kun mag-uran man, makadto gihapon ako. Pangako ko ina. Kaya amo inang ginahandom ko, dugay-dugay na. Nag-uran o ada nag-init.
Ayan, pinagbigyan tayo, pero basa na tayo.
<laughs> Okay lang.
Ginblessingan kita.
Blessing.
Kasi ining hugasan kita sa mga sakit, agod mawara na. Di na kita pagbutang sa mga sakit.
Amo na ina.
Tama.
Tarig kita.
Yuyo mo yun sa taas.
Si Lola mo ini.
Ay. Oo.
Sa ubos.
Si Lola mo yan nasa taas. Tapos, si Yoyo mo nasa pangalawa. Si Lolo mo yun nasa baba. Tatlong patong na yan sila.
Dugay masinduhan na ako ng kandila, pero naggrabe ng turo, grabe ang kaon dayon.
Oo. Ang kandila namin, isang piraso lang. Tingnan nyo, guys. Isang piraso lang yung aming kandila. Pero mahaba pa din. Parang ano, Asan ba yung lapida ni Papay dyan?
Ito. Ano pala to?
Oo nga eh.
Pinakita mo yung picture ni Yoyo sa ano eh. Nilinis namin.
Ano pa yung picture ni Manay Memory? Parang ayos na ayos pa.
Sa ni Lolo.
Ha?
Nandun sa nakasabit yun. Nakalimutan ko kuhanin yun. Nakuha mo ba yun?
Si Bibi ang nagligpit eh.
Ah, nandoon yun. Ito yun eh. Yung ginawa dito.
Bakit parang okay-okay pa yung picture niya?
Yung nakadikit dito kasi nasa sarahan ito.
Yung picture ni Papay na ano sa kwadro, wala na dito. Siguro may kinuha siguro nila.
Yung naglibing sa kanya. Nandiyan pa yun eh.
Oo. Baka nandiyan lang sa gilid.
Pero nga lang.
Baka natabunan ng lapida.
Tingnan ko na gano'n. Wala.
Ay, may nagakuha.
Hindi.
Hindi nila na pwedeng ano.
Hindi kukunin. Ang kaso lang,
Gipanglabog na to.
Nasira na ito.
Pinantapok. Ang among kandila in tawon, isang piraso among kandila.
Wala na kay ginayo ko na nga lang ito sa pag ano namon didi.
Kinuoy. Oo.
Pagka di namon
Pero naunawaan na yan nila ni Mama ug ni Papay nga masikusad lang kabuk among kandila. Alam na nila yan. Matik na sa kanila yan na ano, kaduaw. Kaya alam naman nila niyan siyempre nung undas na hindi tayo naka duaw dito kaya alam naman po niya nga may nakaburol sa kabila. Sabing ano. Amo lang talagang hangyo namo magmanghod nga katulad kay May Jose. Malayo siya. Malayo sa dito sa amin, magkakapatid. Ang iyang mga anak, taga ano yung may lawas? Ang ilang pangabuhi ba? Si Manoy Tony. Si Manay Jose, lalo na si Manay Jose. Tagaan yung may baskog na lawas nga na makagabay-gabay pa siyang mga anak. Si Manay Merle, naa na sa akong bahay na. Tagaan lang gihapon ninyo sila og May Merle og maayong lawas.
Nagkinot siya.
Tapos siyempre ako, alam nyo naman, inyong pinakagwapang anak. Tagaan ko ninyo og maayong lawas. Si Taway, anak kong mga anak tanan,
Ipapakabit nga namin yung ano.
mga manugang.
Pag makalon ako sa ano. Bibilang ko ng lapida ito.
Si Lola. Wala pa pala na.
Wala pa, wala din. Yan ang pinakahuli siya eh.
Kabit lang yan dyan.
Pamplak ata yung lapid eh.
Hindi. Meron may 600. Meron may 600 na lapida.
Lang yan. Ito kasi kay Papa, medyo malaki yan.
Malaki yan sa kanya lapida.
1.5 yun eh. Pinag... Ang pagkabaga namin yun.
Sipon gi ko na nagsamot.
Wara na ina.
Biglang umaano, sipon talaga tayo.
Yun na nga eh. Kaya mo ni ana mong pangayo namo nga tagaan mi tanan na imong pamilya, imong mga apo, imong mga anak, mga apo ni Manay Josie, mga anak taga baskog na lawas. Akong mga anak, baskog og lawas. Akong mga manugang nako, ug inyong mga apo. Ug siyempre kami pod
Wala pa inan.
para makapaharang mi pirmi sa inyong kapistahan. Ah, namong kandila in tawon, dugay gyud siya naupos. Gustong ino na nga dili pa gid mo mohawa pa. Taas pa kaayo. Gamating kayo ang among kandila ingani kagamaya oh. Mubo kaayo, usa ra pagi kabuok pero tiyagaan na namo wa may lain. Ay layo pa mo lugsong pa mi dito, malayo pa ang tindahan. Oh, taas pa kayo no. Oh. Taas pa kayo ang kandila. Kamubo-mubo. May na lang nga talaga kay may kandila, masig usag kabuok. Ang tindahan na yun sa baba, wala rin pala laman, napagod pa tayo punta. May hirap talaga maglatay-latay yan ng mga kuanan niyo. Mga ano. May naay nangabuho na yung mga nitso sa igbaw. Mamaya mabuwasot ka. Ah.